Viral sa social media ang mga larawan at videos mula sa kasal ng showbiz couple na sina Charlie Dizon at Carlo Aquino kahapon June 9, 2024. Hindi lingid sa marami ang bali-balita tungkol sa nasabing kasal, lalo't ilang beses na ring naibahagi ito ng showbiz reporter na si Ogie Diaz sa kanilang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update na nalalapit na nga raw ang kasal ng dalawa na gaganapin ngayong buwan. Kaya naman bagamat hindi nagbibigay ng impormasyon sina Charlie at Carlo tungkol dito, hindi na ito ikinabigla pa ng karamihan. Sa kabilang dako, makikita naman sa mga kumalat na videos at larawan na present sa nasabing kasal ng dalawa ang mga malalapit nilang kaibigan at naroon din bilang bridesmaids ni Charlie ang mga kapatid niya sa serye nilang Pira-Pirasong Paraiso na sina Loisa Andalio, Alexa Ilacad at isa pang kasama nila na si Elise Yuson. Naroon din si Belle Mariano, Kaila Estrada at ang nagsilbing maid of honor ni Charlie na si Sue Ramirez. Hinangaan din ng marami ang angking ganda ni Charlie habang suot ang kanyang wedding gown at mababanaag sa mukha nito na masaya siya sa desisyon niyang pakasalan si Carlo. Gayunpaman, bagamat marami ang masaya para sa dalawa, hindi naiwasan ng ilan na malungkot para sa ex-girlfriend at ina ng anak ni Carlo na si Trina Candaza. Marami ang nakisimpatya sa kanya at nagbahagi rin ng sarili nilang kwento na tila pareho raw sa sitwasyon ni Trina. Ngunit may ilan din naman na nagsabing mas okay na lang umano ang pinili nilang desisyon kung saan ay magkanya-kanya sila ng landas kaysa lumaki ang anak nila sa isang toxic environment. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. It's better that they broke up than raising their child in a toxic environment. Co-parenting na lang sila. Kung hindi naman na sila masaya at hindi na talaga nila mahal ang isa't isa, bakit pa nila ipipilit? Baka mauwi lang din sa pisikalan or may masabing masakit na salita. Siguro tinry din nila ayusin, pero hindi na talaga nag-work things out. Mahirap din naman ipilit kung talagang wala ng pagmamahal. Mahihirapan lang din yung bata. As long as hindi siya pabayang ama, maging masaya na lang tayo para sa kanila. Oo, may masasaktan, may maiiwan. But what can we do? That's their choice. Kung ano man ang mangyari sa marriage nila, wala na tayo dun. Let's be happy for them.
Samantala, kapansin-pansin naman ang social media post ni Trina kung saan ay nagbahagi siya ng isang larawan na makikita ang isang pader na may painting. Ibinahagi nga ito ni Trina matapos lamang lumabas ang balitang kasal na sina Carlo at Charlie. Kaya naman ayon sa ilan, baka ito ang reaksyon ni Trina sa nasabing kasalan. Sa caption din nito na isang bulaklak ay binigyan nito ng kahulugan ng iba kung saan ay isa raw itong lotus na nagsisimbolo ng purity, strength and rebirth.